Uh, welcome to my channel mga paps, Le Mix Vlog. At ngayon mga paps, may bisita po tayo. Uh, kung napansin nyo, uh, Genesis Lubang yung nagko-comment. Uh, ito na po yun, si Idol uh, Genesis Lubang. Ito, from uh, from Malitbog.
Oh. Malitbog, Southern Leyte.
Uh, from Malitbog, Southern Leyte. At shout out kay Junel Tantoy din from Macrohon. Uh, bumibisita si Idol Genesis Lubang at bibigyan ko rin po siya ng kulasisi at uh, magandang alpas din po na alimokon. Oh, kaya pumasyal siya rito at uh, tingin-tingin din po sa ating uh, pangati. Oh. At siyempre ito yung pangati natin mga paps. Yan. Sa malapit dito na gustong mag-alaga ng alpas na maganda, uh, punta lang po kayo dito sa akin at kung may mahuli akong maganda, uh, ibigay ko sa inyo. Oh. Lagi po itong na-comment si Idol uh, Genesis Lubang sa mga vlogger din po natin dyan. Oh, kung makita nyo, uh, siya yun po, uh, Genesis Lubang. At bumibisita siya sa ating kuwan, uh, bumibisita. Yan, dito lang yung mga pangete dito mga paps. Kunin mo, murag piso.
Oo.
Murag piso no.
Oo.
Pero kuha ni, layaw ni.
Layaw.
Di ka mo tuo na kuha na, layaw.
Okay. Ang anak, tiguang talaga wa na.
Buwang naman. Oo, wala na.
Okay na, hindi na mabait na eh.
Oo, mapay. May nakita ko brad doon sa kuwan, mga flag.
Oo.
Akala ko sisiw. Pero alpas.
Yung pinuntahan mo doon dati.
Oo, oo. Alpas. Pero napaka magaling na alpas.
Yung may-ari yung matanda.
Oo, magaling. Eh, kahit saan marami namang magaling, pero kahit saan lugar maraming
Hmm. Maraming magaling kahit saan.
oo. At kahit saang lugar naman po mga paps, marami talagang pangati na magaling. Oo. Hindi lang dyan na lugar magaling, dito magaling. Lahat ng lugar po ay maraming magaling na alimokon. May iba nga silent hunter na magaling na hindi lang pinakita nila sa social media. Oo, kasi alam naman po natin na yung pagdating sa ibon ay bawal po talaga yan. Kulasisi at alimokon, bawal na po yan huliin talaga. Oo. Eh, sa atin, yun yung hilig po natin. Eh, so basta tuloy-tuloy lang po tayo mga paps. Oo. Tuloy-tuloy lang.
Oh. At ngayon mga paps, uh, huhulihan ko na po si Idol Genesis Lubang. Pilian ko siya ng magandang alpas at siya na po magpatuloy mag-alaga. Okay? Mo ni akong kanon, akong himuon, kini ang welding mo na kining tubo.
Ah, para imong kulungan.
Ang himuon ng bago. Oo. Para oh,
Galing.
para tayo mga ah, ito yung una mga paps. Ito. Bali dalawa yung ibigay ko ni Idol Genesis Lubang. Gama na dyan. Asa. Pangalawa mga paps, yung pinamigay natin yung mga magandang alpas. Oo. Oo. Yung talagang may potential na magawa pangate. Kaysa manghuli lang tayo ng kuwan, uh, di natin alam. Ito talagang may ano to bago lumapit. At bigyan pa po natin siya ng kulasisi mga paps. Ah.
Dalawang piraso mga paps.
Ito yung ibigay po natin ni Idol mga paps. Uh, bali bata pa. At magaling na rin to humuni.
Bata pa.
Ito yung pinipili ko dahil sabi ng iba maganda daw pag bata pa, ginawang pangate. Hindi ko alam kung lalaki to o babae, pero maganda daw yung bata.
Ito na, nandito na yung kulasisi sa akin.
Oo.
Tapos yung dalawang alimokon.
Oo. Oh, anong masabi mo Brad sa one?
Ay, maraming salamat nito, Paps, kasi naka, nakarating din dito.
Oo.
Tapos medyo malayo-layo din yung biyahe.
Hmm. Pero sa malapit dito mga paps na uh, gusto mag-alaga, uh, along the one, Southern Leyte, Sugod.
Hmm.
Sugod Bontoc, pwede ko kayong mabigyan. Punta lang kayo dito. At may uh, marami pa tayong pwede magawang pangate. At yan po ay pinipili natin. Hindi tayo mamigay na walang walang kalatoy-latoy kasi sayang naman po yung pag-alaga.
Walang potential.
At siguro hanggang dito lang po mga paps. Uh, nakita ko na rin si Idol Genesis Lubang. Lagi po itong nagko-comment uh, sa ating comment section. O, kaya kung ikaw ay napadaan lang po sa aking munting YouTube channel at nagustuhan mo naman ang aking content about bird hunting like alimokon and kulasisi, huwag mo na patagalin pang i-like at i-subscribe. Uh, hit mo na din yung hit notification bell para lagi ka pong updated sa aking mga ina-upload ng mga videos. At hanggang dito na po mga paps, marami pong salamat. Uh, thank you.
Salamat.
Oh.
Ingat.